Tayo pa saan dito yung highway? Oo, oh, papuntang highway. Doon.
Highway na yun.
Highway na yun, no? Sa'yo na yun. Sa'yo na yung bigas. Dito, ang highway.
Ginagawa.
Yung ginagawa, bago yon.
Ala, ayun na.
Eh, itong kabila, highway din.
Ay, karugtong ko. Eh, diretso, yung bandara yung karugtong, diretso Malbarayo.
Diretso rin, highway pa rin yon.
Oo.
Highway pa rin sa'yo dito. Sa'yo na yan.
Oo, bakit?
Sa'yo na yan. Dito, dito daan. May sakayan din dito ng tricycle. Dito, may sakayan din ng tricycle. Tapos ito, highway.
Oo, highway.
Ngayon, dire-diretso lang ako.
Saan ka ang napunta?
Pa-highway.
Abay, highway ha?
Ito, ito ang highway na, na ito ginagawa pang highway.
Oo, diretso. Oo.
Ngayon, ang gagawin ko, diretso na ako doon.
Oo, diretso ang San Pedro, highway, ang laki highway.
Ah, highway pa rin. Ito, ito, sa iyo na ito.
Abay, ali.
Ito, sa iyo na to.
Uy, hindi.
Kunin mo. Hindi, sa iyo yan.
Bakit ito?
Bigay ko sa iyo. Dahil tinuruan mo ako kung saan dadaan.
Ala, hindi na ako.
Oh, sa iyo na yan. Sa iyo na yan. Kung gusto nyo rin makatanggap ng bigas mga katropa, mag-register lang kayo dyan. Yung link ay nasa may comment section. Ako nang bahala.